Samantala bilang suporta po sa pinatutupad na heat stroke break policy ng MMDA, nagbigay po ng libo-libong bottled water ang dalawang water concessionaires at isang pribadong kumpanya sa mga traffic enforcer at street sweepers ng MMDA. Narito po ang report. sa tuwing panahon ng tag-init, hindi may ng mga traffic enforcers na sina Aileen at Charlene na mga mba na baka tamaan ng heat stroke. Alas 5 ng umaga hanggang alauna ng hapon ng kanilang duty. Sa pul sa oras kung saan galit na galit ang init ng araw. Malamig na tubig ang pamatid sa uhaw at panlaban sa tindi ng sikat ng araw. Uminom po kami tubig pag di na po nakakayanan. misa po sumisilong po kami. Ganyan. Pero pag traffic po, hindi po namin may po kasi sumilong. Kailangan po namin ma ano yung topic, maayos po. Lalo na po pag tumapat po ng alas gis, mm. napakainit na po talaga. Opo, maano po ako sa tubig eh. Kailangan ko po uminom ng tubig kasi bigla po akong ano, nahihilo pag nararamdaman ko na. Para malalayan ng mga traffic enforcers, nagpahayag ng suporta ang dalawang water concessionaire at isang pribadong kumpanya para sa heat stroke break policy na ipatutupad ng MMDA. Tinanggap ng MMDA ang libo-libong mineral bottle layunin nito na tulungan ang mga field personnel ng ahensya partikular ang mga traffic enforcer at street sweepers na makaiwas sa dehydration dala ng sobrang init ng panahon maliban sa initial na donation magpapatuloy ang pamamahagi ng tubig ng dalawang water concessionaire at isang pribadong kumpanya hanggang matapos ang pagpapatupad ng heat stroke break ng MMDA na batid na March 15 hanggang May 31 ang itatagal ng 30 minutong heat stroke break ng MMDA. Ayon kay MMDA General Manager Procopio Lipana, malaking tulong para sa kanila ang naturang mga donasyon. Bukod sa mga tumbler na tulad nito na pinamigay sa mga traffic enforcers na magagamit nila sa tindi ng initing panahon, maaaring din silang magtungo dito sa emergency station na iniligay ng MMDA kung sakaling makaramdam sila ng kakaiba sa kanilang katawan. Susubukan so, natin kung ano magiging BP natin ngayon. 7 locations, so it's a traditionally located para in case na magkaroon ng mag, ma heat stroke or anything na kailangan ng medical assistance, takarady tayo. Samantala sinabi naman ni MMDA Traffic Discipline Office Head Attorney Vic Nunez na magpupuesto rin sila ng mga water stations sa piling lugar para magbigay ng libreng inumin sa mga motorista.